Mainit ngayon sa social media ang pangalan nina Enrique Gil at Franki Russell matapos silang makitang magkasama sa Bohol, noong ika-anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Isang Boholano content creator na si Natnat Web Vibes ang nagbahagi sa Facebook ng larawan at video kung saan naglalakad si Enrique kasama si Franki Russell at isang kaibigan sa Balicasag Island, Panglao. Hindi lang yun, nag-snorkel lang sila, nanood ng pawikan, turtles, at mukhang enjoy na enjoy sa kanilang beach getaway. May ilan ding nakakita sa kanila na magkasamang bumababa sa hagdan ng isang hotel sa Panglao. Dahil dito, agad na naglabasan ang mga haka-haka na baka may namamagitan na sa dalawa. Maraming fans ang natuwa at curious, sila na kaya, bagay naman sila, bagong love team? Ngunit meron ding ilan na nagulat dahil bagong-bago pa lang ang kumpirmasyon ng hiwalayan nina Enrique at Liza Soberano, na umabot pala hanggang twenty twenty-two kahit ngayong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima lang inamin ni Liza. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Enrique Gil at Franki Russell tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang malinaw lang, magkasama silang nag-enjoy sa Bohol at sapat na yun para magdulot ng intriga at kilig online. Kung totoo man o hindi, ang sighting na ito sa Bohol ay nagpasigla sa fans at nagpaingay ng bagong usap-usapan sa showbiz. Romansa nga ba ang namamagitan o simpleng pamamasyal lang bilang magkaibigan? Yan ang dapat nating abangan sa mga susunod na linggo.